Ang ating Bombo News Analysis. Mahigit 100 na foreign vessels ang namataan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea o WPS. Ayon yan sa ulat ng Philippine Coast Guard o PCG. Kabilang dito ang mga Chinese hospital ship, Coast Guard vessels, maritime militia at mga Vietnamese surveys at fishing vessels. Ang ilang barko ay nakaangkla sa mga estratehikong reef gaya ng Zamora Reef, Julian Felipe Reef at Pagkakaisa Banks, habang may ilan pang hindi pa natutukoy sa Panganiban Reef. Nakakabahala ang paulit-ulit na radio challenge ng isang PLA Navy vessel sa Escoda Shoal sa ating mga eroplano na malinaw na nagpapakita ng pagsuway sa soberanya ng Pilipinas. Ang ganitong uri ng presensya ay hindi lamang banta sa ating territorial integrity, kundi pati na rin sa kaligtasan ng ating mga mangingisda at sa pamahala sa yamang dagat sa rehiyon. Bagamat mahalaga ang maritime domain awareness flights at patrols na isinasagawa ng PCG at BFAR, malinaw na kailangan ang mas agresibo at sistematikong hakbang upang mapangalagaan ang ating karagatan. Dapat palakasin ang maritime surveillance, diplomatic engagement at multilateral cooperation sa mga kaalyadong bansa upang maiwasan ang mga insidenteng maaring humantong sa tensyon o kaya naman o sa sakuna. Ang West Philippine Sea ay hindi lamang simbolo ng pag-aari at soberanya ng Pilipinas, kundi isang mahalagang pinagkukunan ng kabuhayan para sa libo-libong Pilipino. Panahon na para sa mas matatag, tuloy-tuloy at makabagong pagsasagawa ng depensa at pangangasiwa upang hindi lamang mapanatili ang kapayapaan, kundi masiguro ring protektado ang ating karagatan para sa kasalukuyan at sa susunod na henerasyon. Sa huli, hindi lamang tayo dapat maging tagamasid sa ating karagatan. Tayo ay dapat maging aktibong tagapangalaga ng ating soberanya at ng ating yaman.